Kanselahin na sana ng DFA ang passport ng puganteng si Apollo Quiboloy. Imbes na magpakita sa Senado o sa mga korte, panay na mga audio messages na parang iniinsulto pa ang kakayahan ng gobyernong tuntunin kung nasaan siya. This should not be allowed to pass, but only challenge government more to exhaust all means to restrict his movements. Iba-iba rin ang natatanggap na balita kung nandito pa siya sa bansa o di kaya'y nakatakas na sa ibang bansa. Mukha talagang may failure of intelligence kung hanggang ngayon hindi pa matukoy ang kanyang location. In any case, he is accused of crimes that transcend boundaries and nationalities. Tiwala ako na maraming bansa ang handang makipagtulungan sa Pilipinas para papanagutin siya, lalo na tatlo sa victim survivors na nag-witness sa aming mga Senate hearings ay mga mamamayan ng ibang bansa. Kung ang puganteng kongresista ay nahuli, sana naman ay mahuli na rin ang isang puganteng religious leader. Maliit ang mundo. Hindi niya matatakasan ang batas habang buhay.